Magandang araw, atin naman ngayon tatalakayin ang ika-anim na bahagi ng ating pag-aaral na ito at ito may pamagat ng kautusan ng Diyos sa Bagong Tipan. Nang si Jesus ay naparito, siya ay pumarito upang palayain ang mga lalaki at babae mula sa isang pamatok ng pagkaalipin. Sinasabi ni Pablo, para sa kalayaan ay pinalaya tayo ni Kristo, kaya't magpakatatag kayo at huwag pasakop na muli sa pamatok ng pagkaalipin. Galatia five verse one. Ilang mga talata sa kasulatan ang nagsasaad ng isang pamatok ng pagkaalipin na nababaw sa tao na mahirap dalahin. Basahin ng Mateo twenty-three verse one hanggang four, Mga Gawa fifteen verse ten, Galatia two verse four, at Ikalawang Pedro two verse nineteen. Gayunman, ang pamatok ng pagkaalipin ay hindi ang kautusang moral ng Diyos. Alin sa sampung utos ang maaring mapawi? Una, tiyak na hindi ang una sapagkat ito ay magpapahintulot na magkaroon ng maraming Diyos. At ang dugo ni Kristo ay hindi makapagliligtas sa tao kung sila ay magsisipaniwala sa maraming Diyos. Ikalwa, ito ay totoo rin sa ikalawang utos. Ang mga tao ay yumukuyukod sa mga larawan ay nangangailangan ng ebanghelyo at ng dugo ni Kristo. Ikatlo, si Jesus ay nagsalita tungkol sa nananatiling obligasyon ng ikatlong utos. Basahin ang Mateo five verse thirty-four at Santiago five verse twelve. Ikaapat, kung aalisin ang ikaapat na utos ay mangangahulugan ito ng pag-aalis ng pinakadakilang pagpapala ng Diyos sa tao. Ipinangilin ni Jesus ang Sabat. Basahin ang Lucas four verse sixteen, Marcos two verse twenty-seven. Ang Sabat ay kasing patuloy ng walang hanggan. Basahin ang Isaiah sixty-six, twenty-two hanggang twenty-three. Ikalima, ang ikalimang utos, ang batayan ng lahat ng pagsasamahang pampamilya. Ito ay un, ang, ito ang unang utos na may pangako. Basahin ang Efesos six, one hanggang two. Ikaanim, dinakila ni Jesus ang pananatili ng ikaanim na utos. Basahin ang Mateo five, twenty-one hanggang twenty-two at ihambing ang unang Juan three verse fifteen. Ikapito, ang huling apat ay hindi maaaring itabi. Ang bawat isa ay mahalaga at kung kailan natin masikap na iniingatan ng mga utos na ito sa tulong ng kapangyarihan ni Kristo, lalong mararagdagan ang kapayapaan, katuwaan, kaligayahan, pag-ibig at kapangyarihan na mapapasa atin. Basahin ng Awit one hundred nineteen, ninety-seven at one hundred sixty-five. Ang kautusan ng Diyos ay hindi pamatok ng pagkaalipin. Ito ay tinatawag na kautusan ng kalayaan. Basahin ng Santiago one verse twenty-five.
Alin sa mga kautosang seremonyales noon ang isang nang-aalipin? Una, ang Paskwa ay isang hula ng Mesiyas. Basahin ng unang Korinto five verse seven. Ikalawa, ang kaarawan ng Pentecostes ay sagisag ng pagbubuhos ng Espiritu Santo na dumating pagkatapos ng limampung araw pagkatapos ng paghaharap ng handog na pinangunang, pina, pinakapangunang bunga. Basahin ng Levitico twenty-three, sixteen hanggang nineteen. Ihambing ang mga gawa two, one hanggang four. Ang pista ng mga tabernakulo ay isang nakakaakit na turo tungkol sa panghuling gawain ni Kristo na pagtubos. Ang araw ng pagtubos ay isang pagpapaalala ng pagtubos ni Kristo. Basahin ang Hebreo nine, twelve hanggang fourteen. Ang pagtutuli ay isang palatandaan ng walang hanggang tipan ni Abraham at ng kanyang angkan. Basahin ang Genesis seventeen, nine hanggang fourteen, unang Korinto seven verse nineteen. Ito ay naglalaman ng isang aral para sa bayan ng Diyos. Basahin ang Deuteronomio ten verse sixteen at thirty verse six. Ang lahat ng kapistahang ito at ang pagtutuli ay inalis na sa krus. Basahin ang Colosas two verse fourteen. Ipinalalagay ng bagong tipan ang kautosang seremonyales na madalas na ginagamit ng ritos sa pagtutuli upang kumakataw- kumatawan sa buong sistema bilang paglalagay ng pamatok na hindi ang ating mga ninuno ni tayo ay hindi nakakayang dalhin. Mga Gawa fifteen verse one, five at ten. Isang gitnang pader ng alitan na nagbubukod sa Hudyo at sa Hentil. Efeso two, fourteen at fifteen. Laban sa atin, Colosas two fourteen. Sapagkat ang mga ritos ay nagtuturo ng Ebanghelyo, Hebreo four, one at two, sa anino ay binigay sa tao mula pa kay Adan at patuloy na pinalaki sa santuario. Bakit hindi iyan sinasang-ayunan ng bagong tipan? May dalawang dahilan. Una, ang ritos ay ginawa ng mga Hudyo na isang sistemang maraming gawa upang maligtas. Kusa nitong ginawa iyon sa isang pang-alipin. Pansinin ang mga argumento ni Pedro at Pablo, mga Gawa fifteen, nine hanggang eleven. Pangalawa, pinasama ng mga Hudyo ang sistema ng rito sa pamamagitan ng pagdaragdag ng maraming aral at mga kahilingan ng rabay. Basahin ang Marcos seven, one hanggang thirteen. Paanong pagpapahalaga ni Jesus sa sampung utos? Juan fifteen verse ten, kung tinupad ninyo ang aking mga utos ay mananatili kayo sa akin.
sa aking pag-ibig gaya ng aking pagtupad sa mga utos ng aking Ama, at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Basahin ang Mateo twenty-two verse thirty-six hanggang forty. Ang awit forty verse eight ay isang hula noon tungkol kay Kristo. Sa katutubo, ang kautusang moral ay panghabang panahon sapagkat ito ay nakatanim sa mga pagsasamahan ng manlalalang at ng kanyang mga nilalang. Ang kautusang may kinalaman sa ritos, sapagkat ito ay katutubong masigasig, ay lilipas na kung ang kanilang tungkulin ay magampanan na. Nang si Kristo ay naparito pa, ang mga tao ay alipin ng mga kautusan ng tao. Sinabi ni Jesus, kahabag-habag din kayong mga dalubhasa sa kautusan, sapagkat inyong ipinapapasan sa mga tao ang mga pasaning mahihirap dalhin, samantalang hindi man lamang hinahawakan ng isa sa inyong mga daliri ang mga pasanin. Lucas eleven verse forty-six. Sinabi pa rin niya, ang mga eskriba at ang mga Pariseyo ay umuupo sa upuan ni Moises. Kaya't gawin at sundin ninyo ang lahat ng mga sinasabi nila sa inyo. Ngunit huwag ninyong gawin ang mga ginagawa nila, sapagkat hindi nila ginagawa ang mga sinasabi nila. Nagtatali sila ng mabibigat na pasanin at mahihirap dalhin at ipinapatong nila sa mga balikat ng mga tao. Ngunit ayaw nila mismong galawin ang, in, ang mga iyon ng kanilang daliri. Mateo twenty-three, two hanggang four. Sangayon kay Jesus, ang pag-iingat ng kautusan ng Diyos ay mahalaga. Basahin ang Mateo seven, verse twenty-one hanggang twenty-seven. Sa ikapitong bahagi ng ating pag-aaral, tatalakayin natin ang may pamagat na ang pagkakaiba ng dalawang kautusan.